Good morning! Andito ako ngayon sa park ng EPZA Mini Park. Ayan, ang ganda. Naulan ngayon eh. Kaya basa ang ating daanan. Tayo'y maggagala muna habang may hinihintay. Ayan, may mga upuan dyan. Ayan. S E S Mini Park. Ayan yung mga papasok at pauwi ng E P S A. EPZA, pauwi ng bahay. Ayan. Ayan yung tambayan ng mga nag-e-E P S A. Ang ganda. Ayan. Pwede ka dyan magmuni-muni. Ang lalapad ng mga upuan dito. Ayan, oh. Eh, naulan. Ayan. Andito ako ngayon sa EPZA. Ayan na. Good morning, good morning. Mag-iingat tayo sa pag lalakad kasi madulas yung daan. Ayan. Baka madulas tayo. Ayun ang B D O. Marami nag-aantay ngayon ng ayuda. Ayan. Napakaaga nila. Grabe. Andito na sila agad. Basa yung mga upuan, oh. Kita ko yung babae. Paano ba to? Basa. Pupunta tayo sa mga kasamahan ko, mga nag-aantay sa B D O. Nag-aantay ng ayuda. Kakamustahin natin sila. Ay, de, Ate Delia, magkano nakuha mo? O, mas mataas ako. fifty-six pesos ako. <laughs> Pero lagi kasi naka...
Hoy, minainos naman nila.
Ah, may aatras.
Oo. Alas sais pa lang ako dito, dahil kasi akala ko nagpila na.
Ayan yung seven eleven. Pag gusto mong kumain, nagutom. seven eleven. Ayan si Ate Delia. <laughs> Kamusta na? Ngayon lang nagkita.
Hoy, si Mami Edna, birthday bukas.
Sino Mama Edna?
Si, yung kusinira, ha? Yung kasama natin sa service.
Ayan yung mga kasama ko. Nagwe-waiting ng ayuda. Ay. Pupunta muna ako sa seven eleven kasi eight thirty pa magbubukas ang B Ayan, pasok muna ako sa seven eleven. Kasi, ayun, si Mildred.
Pa-check up siya sa ng doktor sa kanya. Ayan,